Isinailalim na sa state of calamity ang bayan ng Ibajay sa lalawigan ng Aklan araw ng Biyernes, September twenty-six. Ayon kay Ibajay Mayor Jose Miguel Miraflores, inaprubahan ng Sangguniang Bayan ang deklarasyon ng state of calamity dahil na rin sa matinding pinsalang dulot ng Bagyong Opong. Aniya, ang pagdeklara ng state of calamity ay nangangahulugang ino-authorize na ang paggamit ng thirty percent ng kanilang calamity fund. Kabilang sa paglalaanan ng calamity fund ang pagsasaayos sa mga napinsalang mahahalagang pasilidad at pamamahagi ng relief goods. Umaabot umano sa dalawampu't apat na barangay at lampas ten thousand na pamilya ang apektado ng itinuturing nilang flash flood. Sinisikap ngayon ang mga nasalantang residente na bumangon kung saan nagpapatuloy pa ang assessment sa mga kabahayang nawasak ng bagyo, gayon din sa mga napinsalang infrastruktura at agrikultura. Sumabay anya ang high tide bandang alas dose ng tanghali kahapon sa malakas na buhos ng ulan dahilan na umapaw ang tubig sa ilog. Kahit ang kanilang national highway sa Barangay Poblacion at iba pang matataas na lugar ay nagmistulang ilog, bagay na maraming motorista ang na-stranded. Malaki naman ang kanilang pasasalamat na walang naitalang casualty. Dagdag pa ni Mayor Miraflores na malaking tulong sana kung maipagpapatuloy ang iba pang mga nakabinbing flood control projects sa kanilang lugar. Sa kasalukuyan ay nakauwi na sa kani-kanilang bahay ang mga residenteng pansamantalang sumilong sa kanilang mga evacuation centers.
Almost twenty-four na barangays ngayon yung naging affected sa report namin sa, sa, sa flash flood na to.
Mm.
Sa report ng D S W D natin, yung M S W D O natin dito sa bayan ng Ibajay, uh, lagpas na ng sampung libo na pamilya yung affected ng baha. At nagpapasalamat kami na walang reported na casualty sa bayan ng Ibajay.
Mm. Si Ibajay Mayor Jose Miguel Miraflores sa kanyang naging pahayag. Bombo Vince Josh Reyes nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!